Tanghali na naman mga kadayo. Anong ulam nyo? Ako as usual, dahil tanghali na dito sa amin, tignan nyo, tirik na tirik na naman yung araw. Nanghihingi na naman ako ng mga gulay dito sa kapitbahay. Tara mga kadayo, samahan nyo ako humingi. Nakapagpaalam na dun sa may-ari, sabi niya pupunta na lang tayo dito sa taniman niya. Ngayon, first time kong pumasok dito sa taniman niya ni Tiyoy. Tignan natin kung ano meron dito. Dito mga kadayo, uh, masipag ka lang manghingi, ano? Eh, may mauulam ka na. Dito pa lang sa bukana, kita nyo yon, may papaya na. Pwede na magulay yan. Meron siya ditong sitaw. Ayan mga kadayo, pero wala pang bunga. Pasok tayo mga kadayo. Tignan natin kung ano magugulay natin dito. Ayun oh, may malunggay. Malunggay, papaya ang nakita na natin. Ayan. Survey muna natin mga kadayo, ano, kung ano yung pwede nating gulayin dito. May mga sitaw pero wala pa pong bunga, no. Pasok po tayo dito sa loob. Ayan. Ayan, may manok. May naligaw na manok. Kanino kaya yun? Ubos na yung ato. Maliliit pa yung sitaw. Maliliit pa. Ayun, may papaya na naman dun, no? May manok dun sa baba. Ang gala. Pasok tayo mga kadayo. Mukhang wala tayong magugulay, ah. Pero sinabi naman ni Tiyoy, pasok lang tayo dito, no? Ayan. Ano, ang daming papaya na Tiyoy. Ayan pa. Yun, may talong dito. Malalaking talong, parang parang pangbinhi na yata ni Tiyoy yan. Hindi pwedeng kunin. Tignan natin kung ano pang meron dito sa loob ng garden ni Tiyoy. Daming papaya dito. Ano? Kulang na lang manok, no? <laughs> Kulang na lang manok. Ah, may mga talong kaso may mga ano, tama. Ayan. Daming papaya dito. Ilang puno na yung nakita nating papaya mga kadayo, ano? Ito, may sili. Yung siling pangsigang. Ayan. Ilan na nakita natin? Papaya. Malunggay. May malunggay naman sa bahay. So, yung iba na lang kunin natin. Kung meron tayong makikita, ano. Ayan. Walang bunga yung mga sitaw.
Ayan, may papaya na naman mga kadayo. Oh. Ayan oh. Kakaibang sili to, oh. Bilog. Ayan oh, kita nyo. Kakaibang sili mga kadayo. Ano kayang sili to? Ayan oh, bilog. Ayun, may nakita tayong ano dito. Ayun, may nakita tayong bunga ng okra. Ayun sa baba. Tapos may talbos din ng kamote. Ito, parang pwede na tayo mga kadayo, ano? May ano, pwede na pang bulanglang. Bulanglang, laswa naman dito. May okra, yung papaya, tapos talbos ng kamote. Tatlo na. Ano pa kaya ihalo natin mga kadayo? Hanggang dito yung garden ni Tiyoy. Ayun, sa hulihan, may papaya pa rin, no? Ito, malalaki na to. Ayan, oh, manok na lang kulang. <laughs> Manok. <laughs> Ang dami ding saluyot ni Tiyoy dito. Kaso yung mga dahon medyo may damage. Ayan, oh. Pwede na yun mga kadayo. May panglaswa na. Ayan, magandang tanghali sa inyo mga kadayo. At maraming salamat sa pagsama nyo dito sa akin na naman, sa garden nila, <laughs> hindi akin. <laughs> Sa garden nila. Ayan, magandang magandang tanghali po at uh, kukuha tayo ng pangtanghalian na naman. Tara mga kadayo.